mo pala. Tatlo pa. Seventy-five. Apat pa ko lang. Apat. Ha? ilang, <laughs> sige, bilangin natin ulit. 60 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 4 74 pa lang 74 Ay, di ba 78 yan? 78 okay Oh, kulang pa kayo Oh, bilang okay o oh, tin o oh. o oh, kulang isa <laughs> tama tama okay <laughs> sige lang kuha lang ngayon daming bigas natin dyan eh <laughs> ayan okay na kaibigan sige po siya mm. ayan 78 78 o, oh, inom kayo tubig. Malamig. Pero naman baso dali ako. Baso. Baka ka dyan. Ayan. Uh, sandali ah. Ito na kita baso. Dada. O. Oh. Dain, oh. huwag mo doon.